Iniwan muna namin yung mga motor dito dahil hindi pwedeng hanggang dito lang yung mga motor. Kailangan maglakad hanggang falls.
Meron daw falls sa may Barangay Balatbat kaya pinuntahan namin. Ngayon lang ako makakarating at ngayon ko lang din makikita ang falls na sinasabi nila. Meron kaming tinatawirang mga sapa na may tubig. Hindi naman mahirap ang daan. Medyo madulas nga lang dahil laging nag-uulan. Sabi ko sa kasama ko, kita kaya yung mangapa muna at bakit ay makakahuli ng hipon at ng katang at ating ibabangay. Sa ilang minuto nga namin paglalakad, siguro nasa 15 minutes at narating na namin ang falls. Grabe, mapapamangha talaga at mapapaisip na meron palang hidden gems sa gitna ng kagubatan. Napakaganda ng falls, ay wow, malakas ang agos at maraming nanliligo.
Ay, pinipigilan ko. Kaya pala nawawala. Pinipigilan.
Lumusong na ako sa tubig, ako'y liligo na. Napakalamig ng tubig, parang galing sa bukal. Pagyapa ko, kala ko mababa, malalim pala. Umakyat ako, gusto ko makita kung anong meron sa taas. Merong baging na hawakan para makaakyat. Ay kapag nahulog, ay pihong daguok, ay hibe. Meron pa palang falls dito sa may itaas. Lumusong ako, mababa lang naman ang tubig. Meron pa daw falls sa may bandang itaas. Siyempre, gusto kong makita para sulit ang pagpunta ko dito. Kaya inakyat ko. Pagdating sa taas, may makikita na kuweba na bato. Ang ganda.
Meron pa dito, ano? Makikita kayong kuweba. Ayan, o. Ang laki ng bato.
Nakarating na nga kami sa patatlong talon. Sobrang ganda. Ang lakas ng patak ng tubig.
Sabi, ang ganda ng falls! Ay, wow!